Nakikiramay po, ah, nanay. Ah, si- sino-sino po ba lahat yung mga na, namatay?
Anak ko po, saka mga apo ko, saka manugang ko po, saka yung pamangkin ko, saka yung asawa po niya. Tapos yung isa po nasa ospital ngayon, critical po siya. Sunog po kasi yung buong katawan niya. Yun po, saka yung kapatid ko nagbabantay.
Paano po kayo nakaligtas?
Sa baba po kasi ako natutulog.
Mm.
Inilabas lang po ako nung anak ko. Tapos yung anak ko po tumutulong iligtas yung kapatid niya. Hindi na po niya kayang iligtas yung kapatid niya dahil napakalakas po talaga ng apoy. Galit na galit yung apoy. Umabot na po hanggang fourth floor. Tapos yung isa kong kapatid, umano po, tumalon po sa bubungan para lang makaligtas po. Ano po sa La Loma.
Salamat po.
Malaki rin po kasi limang libo daw po isang, ta- isang kabaong.
Mm.
Bali kinse mil pa po
Ang kulang
sa sementeryo po.
ay yung paglilibingan.
Opo. Kasi yung isang kabaong po kukuha po ng ano ng bahay niya.
Mm.
Kasi wala na pong paglalagyan yung isang kabaong po.
Um, di manawagan po kayo ng tulong.
Nananawagan po ako ng tulong sa inyo na sana tulungan niyo po kami. Nahihirapan na po ako. Tulungan niyo naman po kami. Kawawa naman po yung mga anak ko, apo ko. Tulungan niyo naman po saka sana mapagawa yung bahay namin. Wala po, wala pong natira sa bahay namin. Kundi pader lang po natira, wala po kami mga damit, wala po lahat, wala po talaga. Wala po talagang natira sa amin kahit ano. Buti na lang mababait ang mga kapitbahay namin. Tinutulungan po kami.
Ano po mas ano po?
Sana sinama na nila kami, sana nasunog na rin po kami para wala na po akong problema. Sana sinama na lang kami ng dalawang anak ko.
Mm.
Para hindi napakasakit ang nangyari sa akin.
Eh, may purpose pa po ang Diyos kaya hindi kayo sinama.
Ako po ang may sakit, bakit nauna pa po sila? Ako po talaga may sakit. Nauna sila sa akin. Nauna pa yung mga apo ko. Ayoko na pong mabuhay. Nahihirapan na po ako.
Yung pamangkin mo si Rayan Pardilla, na kamusta na siya?
Ano Ano po, naka ano naman, reco-recover naman po siya kaso nakabalot po yung kanyang katawan.
Saan sa dinala?
Sa P G H po.
Mm.
Kaya yun po, eh, critical po yung kanyang kalagayan dun sir, eh.
Mm. Yung tatay niya naman?
Yung tatay niya po, yung pinsan ko po si ano, si Raymer Balisno po, siya po yung nagbabantay sa kanyang anak na si Rayan Pardilla Balisno po.
Mm. Mm, magpipinsan kayo?
Opo, magpipinsan po kami buo.
Nabalitaan niyo na lang nagkaroon ng sunog dito?
Opo, dito kaya agad-agad po kami pumunta rito ng para makatulong po na kahit papaano. Kaya dali-dali po kami makapunta rito.
Saan kayo nakatira?
Sa Marilao po, Bulacan.
Ah, Bulacan pa.
Opo.
Anong pangalan mo?
Cesar Manalese Corcuera po.
Okay, thank you.
Nanghiram ng kalan.
Meron ng kalan. Luluto daw sa kanto.